Yan, hello po sa ating lahat. Ano, Veancy nagulat sa itinawag sa kanya ni Rab. So, ano nga ba yun? Ano? So, alam ko na napanood nyo na to at nag-viral po ito sa Facebook account ng isang E D C supporters. Ano, so, napatawa na lamang po si Missus Chuck Tapia Matubang sa sinabi ni KALINGAP RAB. By the way, maraming salamat po ano sa mga Team E D C na patuloy pong nagbibigay ng likes, comment sa aking video. Naway pagpalain po kayo ng Panginoon. Patuloy po natin suportahan si KALINGAP RAB, Kuya Val at ang buong team. Huwag po natin skip ang kanilang ads para sa ganun nga po ay syempre marami pa pong kababayan po natin ang kanilang matulungan at malingap sa panahon ngayon no, napakahirap po talaga. Kaya blessings sila KALINGAP RAB sa mga beneficiary po nilang kapuspalad na nangangarap na mabago ang kanilang buhay at gaano kahirap po ang kanilang hinaharap ngayon ay naiibsan po. Ano. So kita naman po natin lately napaka-blooming po ni Veancy, especially si KALINGAP Edu, na tipong masasabi mo po talaga na naway sila na, naway sila na po talaga itinadhana at panahon na po ang bahala. Ika nga po ng iba. So tinawag nga po ni KALINGAP RAB na si Pinsan or si Insan. Kasi si Edu at saka si KALINGAP RAB, pinsang buo po sila. Ano, so, syempre, alam mo, pinsan mo, malalaman mo talaga kung crush ba ni Edu itong si Veancy. Ano, so, ikaw na pinsan, syempre, sa tagal-tagal niyo magkasama, alam na alam mo yung galawan niya, kung paano siya sa babae. Eh, alam naman po natin lahat, ano, magkakaba-, kababata ba ah? Uh, medyo mas ahead ata si KALINGAP RAB kay Edu. Correct me if I'm wrong na lamang po, ano. So, ayun na, napaka-cute ng mga reactions ni Veancy habang sinasabi ni KALINGAP RAB iyon, ano. So, syempre, um, hindi po maiiwasan na hindi mahiya ni Veancy. So, ayun no, natatawa na lamang po siya habang sinabi po iyon ni KALINGAP RAB na mag-insan.